Charlie, ano nga palang orderin mo?
Ah, boss, pa-order ako ng ano, adobo fried rice mo, tsaka sisig fried rice. Uy, hindi ko pa natitikman yan eh.
Sure. Ano gusto mo? Large or small?
Small lang.
Okay, isang adobo at isang sisig. Let's go.
Oh. Pakita mo ko ng ano mo, mga fire technique.
Let's go.
Ang ikaapat na Hokage. Boss, ikaw ba si Minato, boss? Uy!
Minato!
Yun. Yun oh. Nagpa-fire technique din si Naruto. Yun oh.
No look.
No look.
No look.
No look technique ah.
Sasayaw ng fried rice. Cabbage yan.
May cabbage.
Sa halagang 70 pesos. Meron ka ng solid na fried rice.
Solid nga. Small. Ito yung adobo fried rice nyo, boss.
Tikman mo na, Charlie. Yep.
You know? Adobo fried rice, guys. Small size, 70 pesos. Matitikman nyo na. Sheesh, gawa ni Minato.
Fried rice lang, ha? Yung fried rice lang.
<laughs> Ayan, ang ikaapat na Hokage.
Yeah! <laughs>
Bossing, ano naman yan, bossing?
Sisig fried rice.
Sisig fried rice. Ayun oh, sisig fried rice na gawa ni Naruto. Ayan, magkano to, bossing?
120 small.
120 small.
Kahit ako nagugutom.
<laughs> Akin to, bossing.
Pwede ba hati na lang tayo dyan? <laughs> Bigla ako nagutom, putik na yan.
<laughs> Medyo maaga ang pagpunta ko dito sa Emperor Fried Rice dito sa Angono Rizal para matikman ang iba pa nilang mga fried rice na hindi ko pa natitikman. Okay rin pumunta dito ng alas 5 ng hapon guys, napakaganda ng tanawin tapos makikita nyo paglubog ng araw. Kaya kayo guys, try nyo pumunta dito ng maaga-aga para makita nyo yung kagandahan ng mga bundok dito. At itry nyo na rin ang mga fried rice dito sa Emperor Fried Rice na mismong sa harapan mo palulutuin. At ang nagluluto pa nga neto ay isang Hokage. Kaya kung mahilig ka sa kanin, nako, try mo na ang fried rice dito sa Emperor Fried Rice. Sa halagang 70 pesos lang, eh solve ka na dito. Napabalik nga pala ako dito sa may Emperor Fried Rice, no? Dito sa may Angono Rizal, Hillsdale Submit Subdivision. Ito guys, ito yung titikman ko. Hindi ko pa ito natikman eh, kaya ito naman yung titikman ko, kaya napabalik ako dito. Ito yung kanilang adobo fried rice, 70 pesos, small size. Pero grabe oh, tinan mo naman yung serving oh. Diba? Talagang solve ka dito.
Napakadami.
Solve ka dito, may mga laman na rin siya oh. Ayun oh, tinan mo. May mga laman, may mga veggies na rin tong halo. Oh, tikman natin. Adobong adobo yung lasa.
Mismo.
Sarap. Isang fried rice na naman ang hindi kailangan ng ulam. <laughs> No toppings. Pero guys, may toppings sila dyan na. May Hungarian, longganisa, chicken, o anything you want.
May nakalimutan ka.
Ano?
Danggit.
Danggit.
Yes.
Ang kinaganda kasi dito guys, mga taga Konoha yung nagluluto.
<laughs> Mismo.
Mga Hokage. Pati yung karne, may lasa. Lasang-lasang adobo talaga. Alam mo yung lasa ng ano? Dahil yung pinatuyong adobo.
Oo, tol.
Ganun, ganun na ganun yung lasa niya.
Grabe, solve ako dito. Tol, sulit to sa 70 pesos eh, no?
Mismo, tol.
Kasi hindi biro yung on the spot cooking eh. Mismong sarapan mo palulutuin. Diba?
Tapos mainit na isa-serve sa'yo.
Oo, bago luto talaga. Kaya para sa akin, sulit na sulit na talaga yung 70 pesos mo dito. Diba? Talent pa lang, mahal na eh.
<laughs> Mismo, tol.
Sa harapan mo lulutuin eh, di ba? Tapos ito 70 pesos lang, may mga laman na kasama. Adobo fried rice, you know?
Sarap.
Ito naman yung kanilang sisig fried rice guys, oh. May mga veggies, ayan oh, may sibuyas, may mga laman. Tapos may mga sili, na mga chili.
Magkano yan, tol?
120 pesos, small size. Pero tinan mo naman yung serving oh. Solve ka na dito man.
Ayun, oh.
Di ba?
Grabe, dahil laman, no?
May mga laman na siya kaya di mo na kailangan ng toppings. Pero kung mahilig ka sa mga ulam, matakaw ka sa ulam, meron silang toppings dyan. Pero kung Hungarian, longganisa, fried chicken, and danggit.
Mm. Danggit. Yes.
Pero ito, di mo na kailangan eh. Hindi mo, may mga laman na siya oh. Diba? Oh. Tikman natin.
Ano, grabe yung laman.
Grabe. Bossing! Ang sarap ng sisig fried rice mo, bossing!
Sino nagluto?
Ang Hokage.
Si Kailimang Hokage.
Ayun, oh.
Yan. <laughs> Ang sarap. Ang sarap ng mayonnaise, no? Tapos may konting sipa ng anghang. Ito, sulit na rin to sa 120 pesos, ha? Panalo. Papakilala ko nga pala sa inyo ang rice coffee ng Grain Smart, ang kape na gawa sa bigas. Bale, mga ingredients nito, brown rice, okralin, mangosteen, barley grass, moringa, garcinia, tapos no sugar to kasi nagpapatamis dito ay stevia. Marami rin dito mga benefits tulad nitong helps boost energy, helps boost physical performance. Ayan, marami pang iba. Kaya pag ito ang kape mo, siguradong healthy ka nito.